At kung gusto mong bumili, nasa comment section. Ilalagay ko yung link para maka-order ka na rin.
Listahan.
Mga nanghiram ng kaldero, mga kaldero nilang malalaki. At ganito kaitim ang uling, Diyos ko Lord. Di mo na kailangan kuskusin. Ito lang ang bilhin mo. Oil stain cleaner. Ayan ah. Sampul yan. Oh, para walang daya, uling yan, oh. Oh. Uling. Sa pamagitan lang ng spray na ganito, tingnan mo, kusang magbabaklas yung uling na yan. Oh, ha? Mm, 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 mm. Mm, di ba? Kusang natatanggal yung uling. Tingnan mo, ha?
Pag malaki ito. Ay, matiya ka, ano, tingnan mo. Ay, damo talaga, baraka, damo.
Makapal! Makapal yung uling.
Hmm. Yan o. Ganyan talaga pag nag-ano.
Puti kayo, nari na sa gilid.
Ah, mo ito kailangan.
Lagi puti kayo, na kina kuan ito nipis.
Tingnan ni Papa kay may
Napakagandang produkto nito, kawaray. Biruin mo, hindi ka lang magkukuskus, magpapakahirap sa kakakuskus. I-spray mo lang ng ganito. Kusang kumakalas yung uling. Yan. Ito, natapos ko na to. Yan, oh. Ito, natapos ko na. Sobrang itim din yan. Ngayon, tingnan mo naman. Napakaputi. Tubig lang. Tubig na lang ang kailangan yan. Tingnan mo kung gaano siya kaputi. Oh. Ganyan siya kaputi. Di ba? Eh, spray-spray lang ganyan, oh.